So ayan mga idol, good morning. Update tayo. Bali, uwi na kami ni, ni Idol G P. So kita-kits na lang tayo dun sa Borongan sa sunod na adventure natin.
Di pa sana na.
Pasan na lang. Sige. Kaya mandi ay. Kaya? Yan. Okay mga idol, magpapaalam na tayo kay Bro Bone. Uwi na kami. Thank you bro. Yan. Salamat at may nakilala tayo na napakabait mga idol at talagang napakamatulungin. Tinuring kami na kapamilya ni Idol G P. Ah, kita-kits tayo sa Borongan. Bali, hatid pa kami mga idol ng kanyang ano. Yan, sasakyan niya.
A few moments later.
So ayun mga idol, good morning sa ating lahat. Bali dito na tayo, nakauwi na tayo dito sa Borongan. At ito na pala yung mga nahuli natin sa dalawang araw. Pasensya na kayo mga idol, yung pangalawang araw na pamana natin, wala na tayo na video gawa ng yung camera natin nagloko. Ayaw na mag-open. <laughs> Nahirapan tayo. Kaya inano ko kay Idol G P, baka daw yung yung ano yung yung pindutan kumbaga, baka yun ang diferensya, baka nagkakalawang yung kiss, yung spring. Kaso bago naman yung spring, kaya pagka-uwi namin, yun chinik ko, doon pala yung may diferensya, doon talaga sa may pindutan kahit na wala yung kiss. Ganun paling mahirap pa rin. Pero magamit pa naman natin. Pero yun nga, hindi na gaya ng ano ng dati na madali talaga ma-open. Ang tagal mag-open mga idol. Kaya mahirapan tayo mag-video. Bali ito na lahat yung mga naano natin na huli. Bali, bali dalawang araw na to na pamamana natin. Buti na lang at nakahuli tayo sa unang araw ng tribali, bluefin tribali. Nakabawi-bawi din tayo. Yung tatlong kilo yung tribali natin. Madalang na yung isda doon. Di gaano maisda na yung spot na napunta namin. Yung maganda lang doon, yung maganda daw doon yung pananangigi. Kaso may ano lang, may season. May season lang sa panangigi. Kaso wrong timing yung punta namin ni Idol G P. Kasi hindi pa season, dapat mga dalawang araw pa daw mula ngayon. Yun season na ng tangigi. Mga tatlong araw doon, mga tatlong araw daw na puhuli ng tangigi yan. Tapos kakalma na naman. Pero ayos pa rin mga idol, kahit papano may huli pa rin tayo.
Yan. May huli pa rin. Laking blessing pa rin to mga idol. Yan. Yung mga huli natin. Gawa nating tatlong kilo lang muna. Bali, naka-anim na kilo na tayo. Anim na kilo. Yan. Anim. Yan. Uh, nine hundred grams. one kilos and nine hundred grams. Bali, may pitong kilo tayo mahigit. seven kilos and nine hundred grams yung nahuli natin sa kabuuan. Bali, ito yung pangulam natin. Bali, ito lang yung ibinta natin. Anim na kilo. Yan. Salamat. Napakalaking blessing na. Bali, antabay dito. Bali, mag-dive tayo mamaya. Baka madagdagan natin yung video natin. Kasi wala tayong video sa pangalawang araw. So, antabay na lang mga idol.
A few moments later.
So, ayan mga idol. Good morning po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Bali, muli tayong mamamana dito sa lugar namin sa Borongan. Dito lang tayo sa may Napla. Malakas na kasi yung amihan. Bali, yung dinala kong pana, yung maliit lang na pana. Mahirap na kasi gumamit ng malaking pana pag ganitong amihan. Malak- malalaki na yung alon. Mahirapan tayo magasinta. Kaya pag amihan talaga, yung ginagamit ko itong maliit. Para hindi tayo mahirapan. So, conforme lang kung ano yung mahuli natin. Banata natin yung mga labahita. Yung labahita na hindi lumalaki. Masarap yan ano, pang paksiw sa gata. Pag nakarami naman, pwede natin ibenta. Nabibili naman dito yan. So ayan mga idol, bali antabay na lang. Kung ano yung mahuli natin, sana makadilensya tayo. Dito lang tayo bababa kasi medyo maliit yung alon dito. Pag nakapunta ka na doon, yun, namumuti <laughs> na talaga. So ayan mga idol, antabay. Oh, let's go. So welcome back mga idol sa ating panibagong paninisid sa araw na ito. Load muna tayo ng ating maliit na pana. Dito napansin ko mga idol na napakalabo na ng tubig at malalaki pa yung alon. Ganito yung sitwasyon sa lugar namin pag panahon ng amihan. Nakaharap kasi ito sa Pasipiko. Dito sa unang dive natin, may nakita tayo dito mga labahita. Kaya labahita yung target natin dito. Nahirapan nga lang ako dito ngayon mga idol, gawa ng may pagkamagalaw na yung tubig.
Ano naka huli tayo ng labahita. Ito yung masarap na labahita mga idol. Hindi ito lumalaki. Pero napakasarap nito. Ingat nga lang tayo sa may buntot. May dalawang tari yan na napakatulis. Takama na yan, makamandag.
At dito sa pangalawang dive natin, another labahita na naman yung ating nakita. So ito naman yung ating papanain. Yun, salamat at tinamaan. Pag ganitong panahon ng amihan mga idol, ito talaga hinuhuli ko to. Mabili kasi yung ganitong labahita dito sa lugar namin.
Thank you Lord. Kapaan tayo ng labahita.
At dito sa dive natin ito mga idol, dito ako malapit sa may ginugulungan ng alon. May nakita ako ditong grupo ng mga malalaking ilak. Mga mahigit isang kilohin ng bawat isa nito mga idol. Ito yung tinatarget natin, kaso nga lang sobrang hirap gawa ng sobrang lakas talaga ng tubig sa ilalim. Kaya yung nangyari dito, di ko tinamaan. Hinila pababa yung ating pana. Yun, sayang, laki sana. At dito sa dive natin ito, pinuntahan ko itong uh, biyak na bato na ito. Kasi pag panahon ng amihan, madalas ako dito maka-encounter ng grupo ng mga ilak. Kaya ito yung sinadya ko dito. Kaso di ako nakatiming, wala akong nakitang ilak maski isang piraso. Maliban dito sa isang surahan, may nakita ko dito isang surahan nasa kalahating kilohin na. Ito sana yung aking papanain, kaso alanganin kong lumapit. Pero buti na lang mga idol, hindi ko ito napana dahil ito yung nangyari. May biglang sumulpot na isang malaking mamsa. Yun, salamat at na spine shot natin. Buti na lang at maganda yung patama natin mga idol, kung hindi, hindi natin tumahuli gawa ng maliit lang yung ating pana. Dito napansin ko na hindi tumagos yung ating shop. Nakikita ko yung ating sima na nakalabas kaya di ko pinersa. Nalalayan ko lang muna hanggang sa makorner siya dito sa may corals. Yun, salamat. Kaya tinusok ko na lang yung ating shop para bumaon.
Thank you Lord. Lord, salamat. Woo! You know.
Salamat. Salamat at nice stone shot natin. Buti at natamaan natin yung tinik niya sa gitna. Hindi nga lang tumagos yung ating pana. Pero napakaganda ng patama natin. Salamat, di ko akalain mga idol na mahuhuli natin ang ganitong kalaking isda sa maliit na pana natin. Lord, thank you. Salamat, Ginoo.
Dito, balik hunting na naman ako sa mga labahita. Pagkatapos natin ma-secure yung ating tribali. Bali, pinapana ko yung ganitong klaseng labahita, itong kulay itim o tawag namin oring. Ito yung labahita na hindi lumalaki mga idol, kaya pwede na tong kunin. Yun, salamat. Tinamaan din natin. Ayos na ito mga idol, kahit na mura lang yung bili sa ganitong klaseng labahita, pag naipon, kwartang linaw na rin yan.
Thank you, Lord. Tatay na labahita. Yung mga labahita mga idol na masarap sa paksiw sa gata. Dito lumalaki. Ayos na.
Dito mga idol, habang naglalangoy ako kanina sa taas, may natapatan akong isdang alatan na nakatambay dito sa may parang kanal, kaya umatras lang muna ako para makapagtago ako dito sa may bato na ito, malapit sa kanyang pinipistuhan, nang hindi natin mabigla yung isda. Bali ganito yung ginagawa ko mga idol pag nakakita ako ng isda o natatapatan. Kung pwedeng umatras muna, atras muna tayo para makapagsagawa tayo ng magandang plano. Dito tamang-tama, nandito pa talaga yung isdang alatan na nakita natin. So tataymingan lang natin. May pagkamaamo naman itong isda, kaya hindi tayo dito siguro pahihirapan. So hintayin lang natin na lumapit yung isda nang maklos yung gap para mapana natin. Yun, salamat at nakadagdag tayo ng alatan. Bali may napana pala ako kaninang ilak kaso hindi pala gumana yung ating camera. Akala ko nag-play. Hindi pala.
Thank you, Lord. Tayo ng alatan. Salamat.
Yan, thank you Lord. Nakapana ulit tayo ng labahita. Panasay. So ayun mga idol, pala pumagilid na tayo. Salamat at nakahuli tayo ng malaking tribali. Buti at na patama natin ng maayos. Kung hindi, hindi natin nahuhuli kasi maliit lang na pana yung gamit natin. And, swertihan natin. Salamat Lord. Napakalaking blessing nito mga idol. Salamat.
Bali, napakalabo talaga ng tubig ngayon. Gawa ng amihan talaga. Bala ko sana na dumiretso papunta dun sa may ano, sa may tapat ng daungan namin kasi sobrang labo dito. <laughs> Ang bira. Halos hindi ko na makita yung dulo ng pana ko sa sobrang labo ng tubig kaya umakyat na ako. <clears throat> Buti nga dun sa ano, sa may pinakasapaw kung tawagin sa amin, yung napanaan natin itong mga isda natin. Medyo makita pa yung <laughs> isda. Bali yung ibang isda natin mga idol, hindi natin nakakunan yun ng video.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Ito yung mga labahita natin, ilang piraso lang yung nabidyohan natin dyan. Karamihan hindi natin nabidyohan. Mahirap na kasi gamitin yung <laughs> camera natin. Minsan talaga hindi na gumagana. Kailangan ko muna i-check kung gumagana ba. Nakakailang pindot tayo tapos hindi naman gumagana. Kaya minsan hindi tayo makapag-video ng maayos. Yun, salamat. Nakahuli tayo ng malaking tribali mga idol. Ito yung pang-apat na nahuli ng maliit kong pana na malaking isda. Pinakamalaking nahuli ko dyan, walong kilo. Ayos. Ano yun, luba. So timbangin natin mga idol. Ito yung masarap isabaw yung ulo. Ulam natin yung ulo.
Haya, timbang.
Hala. Iyan oh. Mahigit anim na kilo.
Haya.
six kilos and uh, one hundred fifty grams. Napakalaki na. Ayan, thank you Lord. Ulam natin dito. Masarap yan pang sabaw. Ito, binta na lang natin to mga idol.
Hmm,
Ito yung alabahita.
ano ba?
Ito, pasok to sa two hundred.
Lama.
Sa ibang lugar, mura lang ang ganitong isda.
Panet nampat.
Dito, pasok to sa two hundred. Pare-parehas lang yan mga idol sa presyo ng ibang isda.
Kita panet.
<laughs> Saradong isang kilo.
No panano.
Salamat. May ano na tayo, may pitong kilo, mahigit. Ito yung mabiling labahita dito sa amin mga idol. Kaya ito yung magandang hulihin sa panahon, lalo na sa ngayon na panahon ng amihan. Pinag-aagawan ng mga ganitong klaseng isda dito sa barangay namin. Pakasarap kasi nito. Sama na natin itong dalawa. Ibenta natin. Bali yung ulo ng tribali yung i- ano natin.
Hey. Tay. Tay. Tay akan kamot binjoy tatay.
Ayan, isang kilo and two hundred, uh, uh, three hundred grams.
Tatay, binjoy akan kamot tatay.
May mahigit walong kilo din tayo mga idol sa kabuuan na nahuli natin.
Tatay. Tatay, binjoy akan kamot.
Salamat. Camera. Tamban kinaon, tamban. Isda yung pagkain niya, isda.
Ayan. G T.
Atay.
Tambo lang ngayon.
Ito yung pambinta. Napakibomba. Up. Ayan na.
Bali dito mga idol, nakapagbenta tayo sa Trevally ng apat na kilo. Bali buminta din tayo ng mahigit isang libo, kasama na dun yung mga labahita natin at saka yung ilak at saka yung uh, alatan. Ayos na, napakalaking blessing mga idol. May ulam pa tayo na masarap. No, panonood. Bali yung panghalo natin, uh, pichay. Para kompleto na, may isda na, may gulay pa. Mahilig kasi ako maglagay ng gulay pag nagsasabaw. Anghang yung mga bata kasi.
Ay, sino?
Yan. Siyempre mga idol, hindi mawawala yung dahon ng tanglad. Sarap kasi yung sinabaw pag may dahon ng tanglad. Mabango. Maya na natin ito ilagay itong sili. Sama na natin yung kanyang atay. Mamaya, ilalagay na natin yung gulay. Ayan mga idol, hintayin na lang natin maluto yung gulay. Naluto na yung gulay, pwede na. Kakain na tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, luto na. Pwede na tayong kumain. Napakataba mga idol, kaya sigurado papalaban tayo.
So ayun mga idol, ito na. Kakain na tayo. Napakasarap ng ulam natin. Napakasariwa, tapos napakataba. Tingnan nyo yung sabaw, oh. Napakasarap ng sabaw. Napakataba. So samahan nyo kami mga idol sa simpleng kainan.
Ate Madrid!
Tapos na rin tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon sa natanggap natin na biyaya.
Dada!
So, samahan nyo kami mga idol. Ito yung paborito ni Bibi, sabaw. Ah, Bibi, sabaw. Yan, sabaw muna tayo. Paborito yan ni Bibi, kaya dalas tayo magsabaw. Salamat at nakahuli tayo ng masarap na pangulam.
Wala.
Marasa daw. <laughs> Ibig sabihin, masarap. <laughs> Salamat. Yan. Obe, yan, tema be.
Do.
Ade?
Do. Do.
Salit di ba ha?
Ah, yan, yan, yan.
Adi.
Do.
Okay.
Do. Do.
Yung kaya dyan?
Do.
Eh?
Do. Do. Do.
Kang Bibi naman. Ade, aset waray. Waray tunok. Yan. Hinay, bi, ha?
Sabawan.
Yan naman kan my love.
Papa.
<laughs> Yan. Siyempre, ano tayo ng gulay. Maano ako sa gulay, paborito ko talaga ang gulay. Kaya pag nagsasabaw ako, laging may gulay. Mahilig ako sa gulay.
Uy, sana all. Kaya ng gulay sa
Yan, paborito niya, oh. Mm.
Mm.
Mga idol, napakasarap.
Sana all.
Mm.
Dudua pagi,
Grabe. So, napakataba. Mm. Siyempre yung sabaw mga idol. Ito, napakasarap talaga.
Kain guys! Kain tayo!
Mm.
I'm idol.
Mm.
<laughs> Kain idol. <laughs> Mm.
Okay, okay guys.
Ito yung ano, yung atay ng isda, oh, ang laki. Atayan ko si Missus Alam kong paborito niya to eh.
Wow!
<laughs> Paborito ni Missus yan.
Mm, masarap.
Hmm, paborito niya yan.
Mm, sobrang
Kaya minsan napapagalitan ako pag natatapon ko yung atay ng isda. <laughs>
sarap kasi.
Yan.
Mm. Malakas yung ulan ngayon. Kaya sobrang labo din ng tubig. Doble-doble na. Malaki ng alon, malakas pa yung ulan. Kaya sobrang ano talaga ng alon ngayon. Ano, tubig, sobrang labo. Mm.
Ayag na. Tatay. Ayag na.
Patayag na camera.
Ha? Oh, si Bibi, ayan oh. Mm. Sarap. Ulam. Mm.
Mm.
Mandaw. <laughs> Mm.
Makuha ka.
Hindi lalabog tubig. Patay.